Yo mga siklista, mag-unbox nga pala tayo ngayon ng nabili natin sa TikTok Shop. Ito, ito makikita nyo kung ano to. Tara, buksan natin. Yun. Hmm? Tingnan nyo mga siklista, ito nga pala yung nabili namin. Ah, maliban sa pagbabike, syempre dapat may iba ka pang libangan. Diba? Ito, nabili namin to para ano, malibang-libang din yung utak namin, <laughs> tapos yung sarili namin, syempre. Hindi, hindi laging ano, bisikleta.
Yan.
Ah, para pag nandito sa bahay, meron tayong paglilibangan. Yan, buksan natin. So, mabilis lang ito dumating mga siklista kapag sa TikTok shop po kayo umorder. Mabilis lang to. three days nandiyan na, nandiyan na sa bahay niyo. Kakatukin na lang kayo. Kakatukin na lang kayo ng rider. Yan. Yun, moment of truth. Up. Oh. Yan. Ito nga pala yan mga siklista. Diba? Solid. Makapal siya, makapal. four inch to, no? four inch.
Hindi, ah, two yata two. Ah, parang
two, ay two. Mga two, two inch. Pero makapal na. Ayan, solid siya.
two inches.
Oh, tingnan niyo yung quality mga siklista, napakaganda. Kung gusto niyo umorder, nasa TikTok shop ko lang yan. Siyempre, hindi mawawala ito. Pin. Saan tawag dito, Chong?
Dart pin.
Yan, dart pin. Yun. Kasi kapag ito lang yung in-order mo, walang kasama na ito. Kaya umorder ka rin na ito para package na set na. Check out nyo na mga siklista. Hindi kayo magsisisi. Napakaganda.
Yellow bus.
Siklod mo lang.
Sila.
Yun lang.
Oh, layo.